Okay, good morning sa lahat. At ang oras ngayon ay sa alas 10 pa. Ito yung kaibigan ko, galing Bahrain. Bahrain ka ba, pre?
Pilipini.
Ah, Pilipini. Ada nafar Pilipini? Badin kwais shukul. Mafi kida, mafi kida kida. Lajim shukul alatul. Shuf. Galing ano yan, pre, galing Bicol, Irosin. Nag-ano siya, nagbaka sakali na nag-apply ibang bansa, natanggap naman siya. Pero yun ang pag-medical, namroblema siya. Kasi tinimbang yung <laughs> tinimbang.
Wag.
<laughs> Hindi pa, hindi. Pambato ng Irosin yan. Hindi basta-basta yan. Ayun na, oh. Yun yun. <laughs> Hindi tuloy na tuloy, no? <laughs> Yan na, oh. Kaibigan ko yan.
O, di magpapakita ako siyempre ng mukha.
Oh, yan. Yan si Oh, andito yun.
Trabaho namin ngayon. Bricks.
Bricks kami ngayon.
Paano?
Bali, na-assign po kami sa bricks, for repairing po.
Oo, for fun. Dito kami ngayon na-assign, pero mga tiler kami.
Ito yung kaibigan ko, siya yung malupito na tumitira ng mga ganyan.
Bicolano, Bicolano.
Bicolano na yan, Oragon yan.
Shout out dyan sa mga Pinoy.
Oh.
Okay naman dito sa Saudi.
Oh.
Tsaka updated naman yung sahod.
Accommodation, accommodation.
Ang accommodation, makita nyo, napakaganda. Parang hotel. At saka yung pagkain, the best. Kuan, Filipino food ang luto sa amin. The best talaga, RL Company.
Ay.
Okay?
Ay.
Ito yung trabaho namin ngayon.
Pambato ng Irosin yan. Hindi basta-basta yan.
Ako pala si Junday ito, taga Irosin.
Shout out.
Irosin.
Shout out sa taga Irosin.
Taga Irosin. Okay dito. The best. Kaya lang, sobrang lamig. Okay lang yon. Kaya naman.
Malupit yan. Pukpok pa lang. Halata mo na talaga ang veterano eh. Oh. May kunting gigil sabay lambing.
Oo.
Ah, malupiton.
Hindi pwede yan eh.
Yan, yan siya. Malupit yung gumagawa ng bricks yan. Pag-uwi niya Pilipinas, kung sino magpapakyaw, pakyawin daw niya. Malupit sa bricks to. Hanggang 3 minutes lang.